Dahil dinalaw tayo ng pinsan natin ngayon, gagawa tayo ng mukbang. Meron tayong uh, uh, tahong, may hipon, at saka may konting alimasag. Yan. Hiwalay muna natin. Ito yung gagawin natin ngayon. Gagataan natin dahil request ng pinsan natin yan. Dahil linggo ngayon, day off natin. Kaya alam nyo na ang susunod nito. Ito, hiwalay muna natin. Ayan, mga kamatso. Ayan, may tahong tayo. Hipon, at saka ito yung yalo natin. Yung pakbet na, nakahiwa-hiwa na. Ayan, mga kamatso. Yun, kunting alimasag, apat na piraso lang dahil medyo mahal-mahal siya. Tapos may dalawa tayong pusit. Ihalo din natin yan lahat. Halo-halo na yan mga kamatso. Dahil day off natin ngayon. Ayan, magigisa na tayo mga kamatso. Ayan, yung sibuyas natin mga kamatso at saka bawang, luya. Ayan, paghanuin muna natin yan, ipalabasin muna natin yung aroma ng sibuyas at saka yung luya natin mga kamatso. Ayun, medyo mainit-init na. Ayan mga kamatso. Ayan, medyo okay-okay na yan. Ayan. Ayun, ilalagay na natin yung tahong mga kamatso. Ayan, napakasarap nitong gagawin natin ngayong araw na to mga kamatso. Nandito ang pinsan natin. Kaya pag ipagluluto natin ng halo-halong seafoods mga kamatso. Ayun. Tapos ilalagay na natin yung hipon. Ayan, halo-halo na yan mga kamatso. Hipon. Tapos, susunod natin yung alimasag dyan mga kamatso. Ayan, haluin muna natin. Yun, namula-mula na mga kamatso. Bango ng amoy. Yan, ihalo na natin yung apat na alimasag na ating nabili mga kamatso. Yan.
Apat lang. Medyo mahal kasi mga kamatso, kaya apat lang yung nabili natin. Ayun, halo-halo na yan mga kamatso. Ayun, naamoy nyo ba mga kamatso? Bango na. Usok pa lang mga kamatso, napakasarap na nito mamayang kainin. Kaya ang pinsan natin nagchillax muna mga kamatso, nanonood muna siya ng movie. Habang tayo nagluluto tayo. Pagluluto natin yung pinsan natin na si Markin Godornis. Ah, di off din niya ngayon mga kamatso. Linggo, sabay kami ng di off kaya dumalaw siya dito. At pinaghandaan natin. At mamaya pupunta na rin yung mga ano niya mamaya, asawa niya at saka yung mga anak niya. May pinuntahan lang dahil linggo ngayon, nagsamba. Mamaya daw mga alas siyete darating yun. Kaya paghahanda natin sila. Ayun. Lagyan na natin ng asin mga kamatso. Ayun, nandyan yung pusit natin mga kamatso. Dalawa hiniwa natin, dalawang piraso lang. Diyan, may magic sarap tayo at saka mamasitas, mas, uh, oyster sauce. Yan, lalagyan na natin ng magic sarap mga kamatso. Napakasarap nito mga kamatso. Napaka ano lang naman to. Kunti lang naman yung ginastos ko dito. Hindi naman umabot ng five hundred to mga kamatso. Kaya sulit na sulit tayo sa halagang mura na. Mapapasarap pa tayo sa kain. Minsan lang naman to mga kamatso dahil di off natin eh. Kaya sulitin natin yung uh, di off natin. Ayun mga kamatso, mamula-mula na. Ibig sabihin yan mga kamatso, malapit na yan maluto. Gagataan natin yan mga kamatso. Meron tayong gata dyan. Yun, mamula-mula na mga kamatso, malapit na yan. Yun, lalagay na natin yung gulay na mga, ay yung pakbet yan mga kamatso, binali ko namin sa palengke na nakaiwa-iwa na. Ready to cook na. Hugas na lang, tapos lunod. Yun, napakaraming kalabasa mga kamatso. Yan, pampalinaw ng mata yan. Sigurado yan. Hmm, ang bango na. Yan mga kamatso. Palambutin na lang natin yung uh, pakbet dyan mga kamatso na hinalo natin. Ayun. Takpan muna natin mga kamatso.
Antayin natin lumambot. Ayan na. Ayun mga kamatso, ang bango ng usok pa lang. Sarap na. Ayan na ang gata natin na inaabangan mga kamatso. Yun ang nagpapasarap talaga dyan sa lutong yan mga kamatso. Seafoods na may gata mga kamatso na yan ang napakasarap na i-partner. Yun, ang pinsan natin nanood ng movie. Pinanood niya Rudy Fernandez. Ayun yung nagdala ng bida talaga mga kamatso, yung siling green. Hindi mawawala yan. Kakainin natin yan mamaya pag naluto na yan. Ito yung siling green. Kakagatin natin yan mga kamatso. Ayun. <coughs> Malapit na maluto mga kamatso. Tikman natin, napakasarap na. Konti na lang mga kamatso. Ayun, takpan muna natin palambutin. Yun, sus, nagumapaw, punong-puno mga kamatso. Napakasarap na nito. Solve na naman ang diop natin mga kamatso. At kasama ang pamilya natin nakakain nito. Ah, mamaya darating yung asawa ng pinsan ko at sa yung mga anak nila. Nagsimba lang dahil linggo. Ayun, kakainin na namin mga kamatso. Tinikman na ni Matsu Gilberto. Ayun yung pinsan ko. Ay, may ginawa din pala kami dyan, kinilaw. Dilis na kinilaw. Ayan, partner yan. Ayun mga kamatso. Alam nyo nang kasunod yan mga kamatso. Tagay na. Tara na.